Miss Morgana?
Sorry ma'am, naumpog lang.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Analyn galit na galit at hindi makapaniwala nang isiniwalat nga ni Dr. Lindon Javier ang sikretong tinatago ni Zoey. Hindi na natiis kasi ni Dr. Lindon ang ginagawa ni Zoey dito kay Analyn, kay Lynette at kay Tia Susan. Ganun din sa mga kasamahan nitong nurses at doktor. Kaya sinabi na nga ni Dr. Lindon ang katotohanan dito kay Analyn. Kaya naman dali-dali ngang pumunta ng Apex itong si Analyn at doon nasaksihan niya mismo kung paano nga awayin ni Zoey itong si Joy na may dadala-dalang prutas para sa kanyang Lola Susan. Rinig ni rinig ni Analyn na sinabi nga ni Zoey na nagkakamali kayo ng binangga na tanyag ako. At mas maganda pa or mabuti pang humanap na kayo ng malilipatan yung hospital dahil ipapatanggal ko kayo. Dito ay nagulat nga rin nga yung mga nurses na sila Nurse Ivan, sila Joy sa sinabi ni Zoey. Pero yun nga, bigla na lamang pumasok itong si Analyn at galit na galit. Kaya naman nagtaka naman sila nang makita nila si Analyn na galit na galit at isang malakas na sampal ang pinadapo dito kay Zoey. At sinabi niya kay Zoey, ikaw ang lumayas dito, Zoey. Hindi ka tanyag, hindi ka anak ni tatay. Kapal ng mukha mo, alam ko na ang sikreto mo. Kaya wala kang karapatan na palayasin sila at paalisin dito. Ang kapal ng mukha mo na sabihin na tanyag ka, eh hindi ka naman tanyag. Ikaw ang totoong bastarda, anak sa labas, anak ka ng kabit ng Mami Moira mo. Sino yung tatay mo? Kaya wag na wag kang magmayabang dito dahil hindi ikaw ang may-ari ng hospital na to. Kaya kung ako sa'yo, ikaw ang lumayas dito kung ayaw mong ipapakulong kita dahil sa ginawa mo. Dito ay mas matapang din itong si Zoey at nagkunwari na hindi niya alam. Ayon pa sa kanya, hindi ko alam yung pinagsasabi mo. Isa akong tanyag, Analyn. Bakit naiinggit ka ba? Huwag kang mainggit, Analyn, dahil lahat kayo ay papaalisin ko at palalayasin ko dito sa Apex. Dahil wala kayong karapatan dito, lalong-lalo na ang lola mo at nanay Lynette mo. Pinalayas ko nga dito si Tita Giselle, ikaw pa kaya?
Dito as mas lalo pang uminit ang ulo nga ni Analyn at pinakita niya na nga ang video kung saan nga'y magkayakap itong si Zoey at si Dr. Carlos. Ayon pa kay Zoey, kay Analyn, ito, panoorin mo, paano mo ipapaliwanag to? Alam ko na ang lahat ng sikreto mo, Zoey, na hindi ka tanyag at anak ka sa pagiging kabit ni Carlos at sa kay Moira. Nagawa lamang na pakasalan ni tatay si Ma'am Moira dahil na rin sa pinagbubuntis ka. Pero nakita mo ba na mahal ng tatay ko ang mami mo? Hinding-hindi, dahil pinakasalan lamang siya dahil buntis siya, dahil nilinlang siya at niloko ng mami Moira mo. Ngayon alam na namin ang lahat ng katotohanan, ikaw ang lumayas dito at sisiguraduhin ko na magbabayad ka ng mahal ng ginawa mo sa amin. Lahat ay nagulantang at hindi nga makapaniwala sa revelasyon ni Analyn. Ito namang si Zoey ay wala na ngang maisasabi pa or mas isasagot pa dito kay Analyn at hiyang-hiya na siya kung kaya't umiiyak siya na nagmamadali na tumakbo na lang palabas ng hospital. Dito na lumapit itong si Joy at sila Nurse Ivan at sinabing na dito or tinanong kay Analyn kung totoo nga ba ang kanilang narinig. At ayon pa nga kay Analyn, totoo. Sinabi sa akin ni Dr. Lyndon Javier. Matagal niya sanang sabihin sa akin ang katotohanan pero nangako daw at nakiusap itong si Zoey na magiging mabait na siya sa akin. Pero ngayon ay meron pa palang tinatagong hindi magandang pag-uugali itong si Zoey at sumusobra na ang kanyang ugali. Marami pa na akong dapat natuklasin sa mag-inang ito, lalong-lalo na itong si Morgana Go. Malaki kasi ang kutob ko na itong si Morgana Go ay hindi nga si Morgana kundi siya si Moira. Dahil alam naman natin na napakalayo ng loob ni Zoey sa kanyang Lola Chantal, ganoon din sa kanyang tita. Pero bakit palagi silang nagkikita nitong si Morgana Go? Parang mali, parang ang tagal na nilang magkasama at parang kilalang kilala na nila ang isa't isa. At dagdag pa ni Analyn, nung budget ng Ginang Apex. Ngang nagalit ng husto itong si Zoey dahil na sinabotay siya ni nanay. Nagalit siya dahil daw may ginawang hindi maganda si nanay sa kanyang mami. Nadulas itong si Zoey. Hindi ko lamang binigyan ng malisya dahil sinabi niya na mami na niya ang kung ituring itong si Morgana Go, kung saan nga ay ibang-iba yung kanilang tingin at ang relasyon nila. Kaya huwag kayong mag-alala, ayon pa nga kay Analyn, hinding-hindi kayo mapapalayas dito kahit ang Tita Giselle ko ay babalik at babalik dito sa Apex. Sila ang dapat lumayas dito dahil itong Apex na to ay binili na ni Lolo Pepe sa kila Moira dahil nalulugi na nga ito nung ibininta kay Lolo Pepe. At si Lolo Pepe nga ang nagpalago ng Apex kung kaya't naging sikat ito ngayon. Ngayon nga'y nakaahon na nga o nakabangon ng Apex, saka naman dumating itong si Chantal para bawiin. Hinding hindi kami papayag na papunta lamang sa iba yung pinaghirapan ni Lolo Pepe ng napakahabang panahon.